Hi everyone! Good morning, guys! Alas 10 pa gani, no? Grabe na kainit. Guys, gwapa na ang atong tanom nga jujube. Naa na siya mga bulak, guys. May bulak na si jujube, oh. Kuan na ni, guys, kanang mura ni siya og makupa. Ako siyang gilimpyuhan na ako ang punuan ug gibutangan nako siya og kanang compost nga soil. Mga kuan na ni, guys, mga putol-putol na ni sa kamunggay. Tarang isa diri, guys, oh. Daghan man nagkuan eh, mga bags. Mo na atong mga tanom, guys. Okay na guys sila, okay na. Atong fig tree. Dayon ang mangga, ambot lang ning sa maning mangga, guys, eh. Na over sa kainit or I don't know. Ako ang gipanglimpyuhan ang punuan, guys, kay ako ning butangan og soil. Butangan nako ba, dungagan ako siya mga soil nga compost. Na isa ka mangga, oh. Hindi pa gyud ako nalimpyuhan dira, guys, oh. Kuan pa. Ay nako. Ni gwapa ang atong lemon. Init kay, guys, eh. Kay di man gud ko kalimpyo, guys, kay pagkahapon mag-ulan. Mo na nga di nato siya malimpyuhan. Ngita ko kanang di may mulakaw nga buntag para ako malimpyuhan. Dayon, guys, ang persimmon. Nigwapa na ang persimmon pero wala ni siya bunga. Next year pa siguro ni magbunga. Dayon, guys, napa guys, oh, duha ni kapunuan ng persimmon, guys. Upat unta ni kapunuan pero wala na kuan ang duha, namatay. Og mao na atong mga tanom diri, guys, atong mga prutas. Dayon atong tangerine, guys. Dagko ng bunga, guys, oh, daghan siya bunga. Angay siya sa init pag winter ani, ambot lang. Mao na ang atong tanom dinhi, guys, nga mga prutas. So madto ta dito sa akong kuan, guys, dito sa garden. Nakatagas ang kuan, guys, ang balanghoy o kamuting kahoy. Unya ang gitanom nato diha nga kuan, guys, batong. Daghan siya bunga, isa ra ba nakapunuan, guys, pero niuyon siya. So mo na, guys, nga wala kay tay tanom dinhi kay ang kaning kuan, oh, nasayop lang gyud ko pagtanom sa balanghoy. Kay diri, guys, pag-abot diri landong na, guys, oh. Malandong nga na, guys. Sa lipod, guys, guys, ang atong lemon dira, oh, nagyelo kasi di na siya mainitan. Nya mo na, guys, hawan diri kay gikuha na akong mga kamates. Nya wala na ako gitanom, wala ko nagtanom. Gawas lang aning ampalaya, guys, oh. Pero magtanom dai ko, guys, kay mainitan dai diri kay wa na mga kamunggay. Mo na ato ampalaya, guys, karon nga tuig mo rin ang ampalaya kay katong sa una di ay nga nakakuha ko last year pa yun, unya namatay na. Kay natabunan pud, guys, sa batong mo. So ako nang kuan, daghan pa man bunga ang batong, guys. So pasagdaan na lang nako na. Unya ang ampalaya nga atong gitanom diri, nag-iisang ampalaya. Mao na siya, guys, dayon napay mga atsal nga nagtubo. Unya ang atong kamatis, kamatis. Ano ba to? Papaya or kapayas, guys. Dako na siya, guys. Nya na pud kapayas din guys. Na mga kapayas din guys nga dako na. Na guys, oh, gitagaan ta sa atong amiga. Oh, wala man kisa ni kay wa siya kay motubo kay wa mainitan. Ibalhin ako ni kuan, guys, paso. Nara, guys, oh. Ibalhin ako nagpaso kay siyempre late na gid kay na maabtan na na siya og winter. Kaya ibalhin ako sa paso atong kuan diri, guys, oh. Ang atong talong daghan siya bulak. Yan na pod siya bunga, guys, oh. Natalong para maklaro. So mao na atong talong, guys, oh. Gwapong tubo diri sa talong do kay gipang-compost man gud na. Ya ang daghan pod mga atsal, guys, oh, ang atsal. Ug nagikaon sa ulod. So, mao ni guys napatay, mao ni guys ang kapayas, nindot ang tubo niya, guys. So, mao na tong garden, guys, na limpyo-limpyo na. Then napatay talong dire. Nya daghang bunga atong atsal. Daghang bunga ang atsal, guys. Oh, daghan siya og bulak pod. So mao na lang niya akong mga kuan karon nga tuig ay wala kay koy dili pa pareha atong mga milabay mga tuig nga daghan kog ampalaya. Oh, atong atsal dayon. Ang kalamansi bitaw, guys, no. Napagani uban, guys, kaning mga kuhaono na, guys, mo na siya bunga gyud una. Dayon ni bulak na pod siya, guys. Mo na guys, pagbulak niya, guys, daghan na pod siya bunga, guys. Nga pa na ko na human og harvest, oh, na na po'y bunga dayon gawa sa bunga, guys, nang bulak na pod siya, guys. Mo na guys, oh. Daghang bunga, guys. Katulo na ni siya nga bulak. Pero meron naka-harvest ko panhurot dayon na bunga na pod. Nagbulak na pod. So nag manguha ta karon, guys, og kuan kalamansi. Nanay dagko diha, guys, oh. Nanay kuhaonon. Unya mao lang din atong garden, guys, no. Wala kayo tanom kay nasayop kog tanom sa balanghoy, mosalipod siya niya ang mga masalipdan niya dili mo tubo. Kaya wa na lang ko nagtanom. Nara guys, oh, daghang bunga atong kalamansi. Okay guys. Dinhi ra tataman. Thank you for watching. Bye bye.